Habang nagsisigaw pa yung bata, pinuntahan namin tong bahay na to na dito nangyari na sinaniban siya. At itong bahay na to walang nakatira, pero bihira lang puntahan ng may-ari. Kaya dito nila naisipan na magtambay. Na hindi naman nakalain na dito nasaniban ng bata. Kaya pinuntahan ng magulang, humingi siya ng tawad para matahimik na yung anak niya. Hindi na nila gambalain. Nagdasal yung magulang para sa sumanib sa kanyang anak at humingi siya ng tawad kung ano man ang nagawa ng anak niya. Habang ako naman ang nasa labas, nag-iikot sa paligid at naglagay naman ako ng spirit ball para malaman ko kung engkanto o duwende yung sumanib sa bata. Kaya naglagay ako ng dalawang spirit ball. Yan, pero talagang legit siya. Yan mga friends, bawat tanong ko, umiilaw yung spirit ball, sinasagot niya. Kaya nalalaman ko kung sino ang sumanib. At yung nagtawas, isa lang din ang sinabi, duwende nga ang sumanib sa bata. Lahat tayo may mga paniniwala, mga friends, bahala na kayo ang humusga.